No? So ngayon mga tol, so meron po akong puntahan. Kung naalala nyo mga tol, yung nahuli natin na isang lalaki na kasama sa pumasok sa private area mga tol. Hindi ko alam kung ano yung uh, totoong pangalan niya, kung taga saan, kung uh, taga saan siya mga ka-idol. So ngayong gabi, so samahan nyo ako upang uh, bigyan natin siya ng uh, pagkain. So meron tayong dala dito mga ka-idol, no? Ibigay natin sa kanya at uh, tanungin natin kung ano ba ang uh, pangalan niya mga ka-idol. So bago tayo magsimula, uh, special shout out muna tayo sa ating mga viewers dyan na patuloy na sumusuporta at uh, nagmahal sa aking YouTube channel. Uh, sa lahat ng mga viewers, no? Sa lahat ng mga viewers, maraming salamat sa patuloy na sumusuporta. So ngayong gabi, no? Samahan nyo ako kahit ako lang uh, mag-isa, solo exploration to mga ka-idol. Puntahan ko yung uh, lalaki na nahuli natin. So tanungin natin kung taga saan siya, ano bang uh, pangalan niya, no? Kung uh, gusto ko kasi nga uh, malaman kung ano ang uh, pangalan niya mga ka-idol. So sa ngayong gabi, so shout out, big shout out sa lahat ng mga viewers at lalong lalo na kang Ma'am Adelpa Clamocha. Ayan, wag natin to patagalin pa kasi medyo gabi na. So puntahan na, puntahan ko yung uh, lalaki na nahuli ko yung uh, nakaraan na part four natin, nag doon tayo sa bakbakan na area. So wag natin to patagalin pa mga ka-idol. Puntahan natin at uh, tara, samahan nyo ako.
Upang tuklasin natin ang kababalaghan ng ating mundo. D J Ghost Ghost T V.
D J T V.
Puntahan ko naman yung uh, lalaki na nahuli natin. So ngayong gabi mga tol, uh, samahan nyo ako nga uh, ako lang mag-isa na solo exploration to patungo sa ating nahuli na kulto mga ka-idol.
So ngayong gabi, uh, samahan nyo ako. So meron po akong uh, uh, dalang pagkain dito sa, ayan, may bag po ako dito sa uh, likuran ko. Uh, puntahan ko yung uh, lalaki na nahuli natin uh, sa bundok. Okay, samahan nyo ako mga ka-idol. Pangbigyan natin siya ng pagkain at saka meron tayong tubig dala at saka pagkain dito. Mabigyan natin siya ng uh, uh, kunting pagkain mga ka-idol. So medyo ano, gabi na. Yan. Medyo gabi na. So uh, next ko nga puntahan ko yung, yung uh, lalaki mga ka-idol. Pinatira muna mga ka-idol, no, kasi marami mga tao na natatakot sa kanya. So ayan. So merong uh, pugon dito mga ka-idol na makita natin, no. Ayan, merong uh, pugon dito. Dito ko po yung uh, nilagay si ano, uh, yung lalaki na nahuli natin. So tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Pang uh, bigyan natin siya ng uh, uh, pagkain. Bigyan natin siya ng pagkain mga ka-idol. Okay, magmasid tayo. Oh, ayan mga ka-idol. Ayan, nakita natin sa ano. Parang ano ba yung camera natin na. Ayan. Ayan. Dong? Lingkod lang ka diya, Dong. Ayan. So ngayon mga ka-idol, uh, wait lang ha. So ngayon mga ka-idol, lapitan ko siya at uh, bigyan ko siya ng uh, pagkain, no. Sana hindi siya ano, matakot siya sa akin, no? Bigyan ko lang siya ng pagkain ngayon. Dong? Dong? Ayan mga ka-idol, gilamok na mga ka-idol. Masid tayo dito sa ano, kapiligiran dito. Baka meron siyang kasama dito. Masid tayo dito, no?
Mga ka-idol, sa hindi pa nakaalam, ito po yung uh, lalaki na nahuli natin sa ano sa bundok. So ito po yung ano, uh, sila po yung uh, pumasok sa private area nung nakaraang uh, araw. So ayan, nakuha ko na sila mga ka-idol, no. Nakuha ko ang uh, isang uh, kasamahan nila. Bali, uh, apat to sila. So nakatakbo yung tatlo. So isa lang ang uh, nahuli natin mga ka-idol. So sa ngayon lang nakapanood itong uh, video na to. Please, uh, so meron tayo mga video dyan na uh, mula simula hanggang ngayon. So ayan, makita nyo talaga dyan sa ano, sa part one hanggang dito sa uh, part five. So ayan mga ka-idol, no. Ito na po yung uh, sil ito po yung uh, kasama nila na isa lang po ang nakuha ko mga ka-idol. Ito lang talaga mga ka-idol, no. At yung tatlong na mga lalaki, uh, di ko alam kung uh, saan na ba sila. So ito po yung uh, magtuturo kung uh, saan yung mga kasama nila. So ngayon mga ka-idol, tanungin natin kung ano ang uh, pangalan niya. Dong? Dong? Anong pangalan mo, Dong? Sa pangalan mo, Dong? Dong? Gilamok naman mga ka-idol. Dong, sa pangalan mo, Dong? Dong? Sa pangalan mo, Dong? Taga-asa man ka, boy? Boy? Ha? Taga-asa ka, boy? Haman sinilas nimo, boy? Ha, sinilas nimo? Wa ka tsinilas? Wa pang uh, tsinilas mga ka-idol. Igutom na ka, boy? So, hindi lang natin na tatanungin mga ka-idol, no? Alam natin na nagugutom na to. Bigyan ko siya ng uh, pagkain dito. Ayan, boy. Ayaw, ayaw diha, boy. Dito, boy, oh. Kaya uh, taligsik. Taligsik ayo, boy. Boy, dito ka, boy, oh. Dito, boy, oh. Lingkod dito, boy. Katunay ko dito, oh, boy. Sige, lakaw dito, boy. Diha, boy.
Ako diha. Kay na ako'y pagkaon nga ihatag sa imo boy. Diha ra ka boy ha. Ako'y pagkaon. Ayaw yung taon kung sa boy kay mako lang diri boy nga matabangan ta ka boy. Musugot ba ka boy nga ikaw mo'y mutudlo boy nga asa imong mga kauban boy? Ha? Ano, mga kaidol. O na, na tubig dira boy ha. Apoy ko Andrea boy. Ay pagkaon nga akong gidala sa imo boy. Ha, na ko'y pagkaon diri boy. Sumurog gini yung taon niya akong nadala sa imo boy. Bigyan natin siya ng pagkain mga ka-idol. <clears throat> Tayong bag dito. Ayan. Ayan. So, kainin mo yan boy ha. Ayan. So, kainin mo yan. Ayan, bago ang lahat mga ka-idol. Ah, uh, bigyan natin siya ng ano. Ah, uh, ano ba to? Ah, uh, ah, sinina mga ka-idol. O jacket mga ka-idol. Ito na lang ating uh, jacket. Ito lang yung uh, jacket. Okay. Ito na lang yung uh, jacket ko na ano. Ito yung uh, ginagamit ko lagi sa ano, uh, sa exploration ko. Ibigay natin to sa kanya mga ka-idol. Baka makatulong ito sa kanya, no. Itong jacket. So medyo malamig ang uh, panahon dito. So makatulong to sa kanya, no. So ibigay natin to sa kanya uh, bago siya kumain mga ka-idol. Uh, tingnan natin kung uh, kumakain ba siya ng ating uh, ibinigay natin ngayon, no. So ilagay muna natin itong uh, camera natin dito sa ubos mga ka-idol. Yan. Yan. Bukan natin mga ka-idol. Hatag natin siya. Eh, jacket na to atong uh, kinadala-dala mga ka-idol. Boy, ako jacket diri aboy ha. Kini mo ni imong i-kuan boy. Mo ni ang i-jacket nimo kay tugnaw kaayo. Ulan-ulan pa gyud boy. Mo ni boy. Sige boy, suotan na boy. Gi suotan na. Gi suotan na. Isipir na isipir. Gi isipir na isipir. Gi tarong nga. Ibaliktad. Ito yun. Hindi siya marunong mga ka-idol. Eh, tulungan kita. Ikaw po yung magtuturo ha kung uh, saan ba yung mga kasama mo. Eh, na. Na. Eh, tulungan talaga kita. Na. Na. Oh. Ito oh. Hindi, ka, hindi kasi ka marunong eh. Ito.
Hmm. Tapos isipir mo yan. Sipir mo yan. Sipir mo yan. Yeah. Tindog. Tindog. Barog. Yan, isipir mo. Yan. Wala siyang uh, tsinilas mga ka-idol. So baka makabili tayo uh, bukas. No? Bilhan natin to ng tsinilas mga ka-idol. Wala siyang uh, tsinilas. So ayan. Sige boy, uh, kakain ka dyan boy ha. So meron na dyan, oh, pagkain oh. Uh, kain ka dyan ha. Uh, dito muna ako boy. Magmasid muna ako sa ano kapaligiran dito. Baka may kasama ka na pumunta dito.
Medyo umuulan na oh.
Yan boy. Sige, sige na boy. Kainin mo yan. Yan, kainin mo. Kainin mo yan lahat ha. Yan mga ka-idol. Uh, kumain na si B-Boy. So yan, nakikita natin mga ka-idol. Uh, dito tayo sa ano, hindi ko muna siya lapitan. So magmasid tayo dito sa ano, sa may gilid mga ka-idol, baka lumusob yung mga kasamahan nila. So medyo maulan na mga ka-idol. So boy, uh, ubusin mo yan lahat boy ha. Baka bukas boy, bigyan kita ng ano, tsinilas. Yan mga ka-idol. Pasensya na boy, yan lang ang uh, naibigay ko na pagkain boy. Mga ka-idol, nakita natin si B-Boy. Uh, so ayan mga ka-idol no, nakita natin si ano si B-Boy na kumakain. So ayan, laking uh, pasalamat ko talaga nung una kay Lord dahil uh, naligtas natin si B-Boy no. So ngayon nabigyan ko siya ng uh, uh, kunting pagkain, uh, hindi siya magutom. Yun po ang uh, hangarin natin na kahit anuman tayo, kailangan tayo na tumulong sa kanila. Yung makita natin yung mga tao na uh, yung mga tao na naiba na ang uh, kanilang landas, kailangan natin silang tulungan mga ka-idol. Kung meron man tayo makita na katulad nito. So ayan no. So sa lahat ng mga viewers, yan, sana patuloy kayong uh, sumusuporta sa akin. So magmasid tayo dito mga ka-idol, patuloy, patuloy tayo magmasid dito. John? John?
May tubig dyan, boy. Ah, boy, oh. Ah, boy. Inumin mo, boy. Yan, mga ka-idol. Uh, yan. Boy. Yan, yan, mga ka-idol. Yan, mga ka-idol, nakita natin si, ano, si B-Boy na mala... Oh. Ano yan? Ano yan, boy? Ano yan? Boy? Ayan. Uh, kumakain pa siya mga ka-idol. Oh. Tingnan natin mga ka-idol. So lakas talaga mukha uh, kumain si B-Boy mga ka-idol. So laking uh, saya ko talaga mga ka-idol dahil uh, so ayan no, napakain natin sila no, sa kabila ng uh, pinagdaanan nila sa buhay. So kahit uh, ang aking sarili buwis buhay para sa kanila sa pagtugis nila upang lang uh, mahuli natin sila mga ka-idol. So ngayon, ito na. Ito na si uh, B-Boy. So laking pasalamat ko unang-una kay Lord dahil uh, uh, nabigyan natin ng uh, ano, at saka nabigyan ako ni Lord ng lakas upang mahuli sila. So may tatlo pa silang kasamahan mga ka-idol, bali apat, apat to sila. So ngayon, isa lang ang ating uh, nahuli mga ka-idol. Ito lang si uh, B-Boy. So ayan, uh, hanggang dito na lang siguro mga ka-idol, no? Medyo maulan na. Boy, ah, kuha na na, kuha na na boy. Ah, taklobi na boy, oh. Taklobi na boy. Ang imo ang kuan boy, tarungan ng plaster. Yan boy ha. Yan mga ka-idol, meron tayong uh, samahan ko si B-Boy dito mga ka-idol. Hanggang bukas, no? Hanggang bukas. Alam ko na uh, may pagbabago na si B-Boy, no? Ayan. So ayan mga ka-idol, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa ano, patuloy na sumusuporta at nagmahal sa aking YouTube channel. So D J Ghost T V Adventure. So medyo umulan na mga ka-idol talaga. Umulan na talaga. So maraming salamat sa patuloy na sumusuporta at nagmahal. At sana sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe po kayo sa akin para updated kayo sa mga video dahil sa kanilang mga ginagawa. At saka yung mga ginagawa ko ng mga video mga ka-idol, please subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Kung nagustuhan nyo man ito nga video, please subscribe mga ka-idol para updated kayo sa mga bagong video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang. God bless us all and magandang gabi, magandang araw.